Hello, hello. Magandang tanghali, bayan, mga ka-driver dyan. Kain po tayo. Dito po kami sa Yuen Long New Territory. Yung malayo po sa bahay. Yung amo ko gala-gala. Eh, parang holiday pa rin eh. Dito sa ano. Kain tayo, kain, kain. Pray muna tayo. Amen. Kain po tayo mga ka-driver dyan. Ito po. Fried rice. Fried rice. Yan. Fried rice. Hindi pa nakain dyan. Kain ko na lang kayo. Kain po tayo. Ito, may kasama na kumpleto. May gulay. May konting karne. Tamang may itlog pa. Kumpleto na. Tanghalian. Kain tayo. Kain po tayo. Kain, kain, kain. Alauna na, late na. Late na pumunta dito eh. Ayan. Salamat po sa ating mga kaweki dyan na patuloy yung pag-support sa ating channel. Shoutout po sa lahat.
Kasi madami kayo. Alam niyo na kung mga sino kayo, mga ka-YT. Yan, ang unang-una, ang ating Kabornebol. Yan, dyan tayo nag-ano. Talagang wala akong masabi sa suporta nila, suporta ng mga team. Salamat sa inyo lahat. Hanggang ngayon, mula noon hanggang ngayon, talaga ng support. The best yan.
You know it's all about the conquest, what's next? You gotta put the work in like you're obsessed. Think about what you want,
Lagi ko pinapaalala sa inyo yung ating negosyo ha. Negosyo po natin. Huwag niyo pong kalilimutan. Message nyo lang po ako kung kailangan talagang negosyo para matulungan ko kayo. Diyan po sa Pilipinas. Kung nasan man po kayo. Message nyo lang po ako sa aking FB, Reynante H. Flores. Sigurado po matutulungan ko kayo. Yun lang po at pagpatuloy po natin ang ating ano, kung may negosyo tayo, pagpatuloy natin kasi diyan tayo nakita, diyan tayo nakuha ng pang gastusin natin sa araw-araw. Ato, ako, katulad ko, bali, kahit may trabaho tayo, meron tayo extra income. Di lang nagtatrabaho, may extra income pa tayo sa Pilipinas. O, di ba? Saan ka pa nun? Kasi kailangan talaga galawan. Kasi kung di ka gumalaw, walang mangyayari sa'yo. Hanggang andyan ka lang. Ay kung meron kang negosyo na talagang ginagawa mo, masipag ka, sigurado kikita ka dito sa ating Siomai King. Yan, Siomai King. Marami pang iba. Sige po, kain muna tayo. Thank you so much sa iyong panonood at sa muli po. God bless po sa lahat. Ingat po kayo. Bye bye.